Yes.
Ang tawag diyan, partner, proactive planning yan eh, no?
Yes. Yes.
Proactive approach na i-anticipate mo na that at some time in April and in May, may mga oo, may mga kakulangan ng supply ng tubig.
Oo. Hmm. Panahon ng mainit na Kuwaresma.
Kasi nga, ito yung mga ine-expect na consumption din na napakataas.
Hmm.
Itong consumption na mataas against the rate of the volume of water available doon sa reservoir.
Yes. Hmm. Hmm.
At pag yan ay nakikita na critical, ang tanong ngayon, ano ang alternative solution?
Hmm. Hmm.
At bakit parang tipong nagkabiglaan?
Yes.
Dapat sana January pa lang ay may mga ganun ng strategy na ginagawa, no?
Hmm.
Ay bakit tipo ngayon pa lang naghahanap ng alternative source doon sa Bailan na na-mention kanina ni Mayor?
Hmm. Hmm, 'yan. Hmm, hmm.
Dapat sana January pa lang kung tama yung kanilang data processing, partner, no? Doon sa source against consumption.
Hmm. Hmm.
Dapat sana doon pa may nakikita na silang ganong critical situation pagdating ng April or May.
Hmm. Hmm. Yes, yun ang sinasabi natin. Tayo naman dito 'no, nagsa-suggest tayo dito, na sana maaga pa may mga gano'n na dapat anticipation.
Kung may mga reservoir na nakikita, as na-mention mo nga kanina, na maaring sustainable namang reservoir ng tubig, I don't know kung itong water district, tipong meron silang exclusivity, no, na mag-supply or mag-manage ng water system sa Odiongan.
Hmm. Yes.
Kung wala naman, siguro isa sa alternative approach din ng ating LGU, i-open ito sa mga private investor as na-explain mo kanina.
Hmm. 'Yon, oo. Yes, yun nga.
Mag-invite sila ng mga bidder, no, to explore this opportunity sa commercial point of view.
Hmm. Yes, at kasi oo, tama 'yon.
Kung ako lang ha, kasi ang importante kasi diyan, oo.
Considering na mayroong source, eh, may source. Ang mahirap kung wala, mayroon, eh, may tubig, eh, malakas yung tubig na yun.
Oo.
Ako'y nag-iisip nga, sa tagal na nang nandiyan yang tubig na yan diyan sa may Cabaliwan area na yan, yung sa may riprap area na yan, ba na iniisip ko, eh, bakit hindi ito nakikita ba ng mga partikular ng water district, ng ating opisyal? Hindi ba ito nakita nila na pwede itong i-tap, pwede itong i-catch mo yung tubig, sasaraduhan, gagawan mong catching basin para maipon. Yun ang punto natin.
Sa isang banda, partner, ano, sa isang banda, with due respect naman sa mga taga water district, alam natin ginagawa din naman nila yung kanilang makakaya, no?
Hmm. Hmm.
But yun nga, napaka-importante po mga pare ko, yung statistics, yung data, yung mga data analysis po natin in terms of consumption at yung availability ng tubig sa reservoir po ng water district na sana sa ganitong situation dapat hindi, partner, nagkakabiglaan.
Hmm. Hmm.
Tipong nag-cramming ang dating eh, no?
Yes.
Bigla na lang lahat ng households walang supply.
Oh, ah
So nag-cramming.
Oh, ang nalaman natin ang nalaman natin 1/3 na lang yung tubig, biglang naging 1/3.
Ba't hindi <laughs> ba't ito na forecast?
Kaya nga naitanong natin, eh.
O, wala bang warning na ibinigay man lang or nag-advise man lang na ganito nung February pa lang or March pa lang?
<chuckles> Oo.
Tipong nagkabiglaan ngayon eh.
Oo.